Parang eksena sa pelikula ang nangyari sa kasagsagan ng seremonya ng kasal nang may biglang sumigaw ng itigil ang kasal. Ba't ititigil? Bakit? Oh, sige, tuloy natin. Alam mo, ano talaga, dim light talaga dito. Kaya nag-ano ako ng flashlight para makita nyo ako. Ay, alright. Ah, ah. Ah. <laughs> Okay. Noong Sabado, Hunyo otso. Gusto ko yung feel na feel ko yung Tagalog eh. Pag ano. Feeling ko Filipina talaga ako pag, pag ganun yung ginagawa ko. <laughs> Mag-focus na tayo dito kung, sa, kung saan-saan tayo nakakarating. Kasi, okay. Um, ikinasal si Nanette at Jesse sa San Vicente Ferrer Parish sa Lupon, Davao Oriental. Ngunit, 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 binulabog ng isang hindi kilalang babae at ipinatigil ang seremonya. Sa video kuha ng isa sa mga bisita habang nasa kalagitnaan ng seremonya, biglang pumasok sa simbahan ang isang babae, nagwawala at nagsisisigaw. Hanggang sa nahimatay at binuhat na lang ng isang lalaki para maipalabas. Inakala ng mga nakakita netizens sa viral video, uh, nasa pelikula lang mangyayari ang ganitong eksena. Actually, kahit ako, magtatanong ako, uh, um, excuse me, is excuse me, uh, um, re- real life ba to? Kasi kung hindi, ano ko, mag, mag-retouch lang ako kahit, ano, kahit konti lang. <laughs> Okay, tama na. Subalit, nangyari nga talaga sa totoong buhay. Sa kabila ng nangyari, nagpapasalamat pa rin ang bride na si Nanette dahil matagumpay na natapos ang kasal. Lalo na sa mga taong nagbigay sa kanila ng suporta at naranasan, nilinaw, ni, uh, nilinaw din ng bride na walang third party o ibang karelasyon ang kanyang asawa na si Jess at hindi nila kilala ang babae. Okay, yun, dun, dun na matatapos lahat ng iniisip nyo, okay? Walang kinalaman yung lalaki.
Uh, sa sinasabing ang nagpapahiling ito sa pare, hindi rin alam ng mga taong nakasaksi kung may diferensya ang babae sa pag-iisip o nakaranas lang ito ng depresyon at umaasa na hindi na uulitin ng naturang babae ang ginawang eksena sa ibang tao.
So, kung totoo man na may tututol sa kasal, hindi ito charis, hindi ito charis-charis lang, uh, ipapahinto talaga ng pari yan. Ipapahinto ng pari ang ceremony at iimbestigahan yan. Tsaka sino yung mga Katoliko dito? Oh, so napa- napansin nyo ba yung mga ano, yung mga nakapaskil sa simbahan ng, ng mga uh, wedding banns? Yung wedding banns, tawag dyan, ina-announce sa nasasakupang parokya kung taga saan si groom at si bride. Uh, pinapaskil ito months before the wedding at iniimbitahan ng sino man na tututol o may alam na dahilan kung bakit di pwedeng ituloy ang kasal uh, ng magjowa na lumapit sa parish office. At kung walang tumututol, tuloy ang kasal. So, pero alam mo, pag sa akin nangyari yan, ano, ang gagawin ko, um, kakausapin ko yung lalaki, tapos papatayin ko siya. Tapos yung babae, pipingutin ko, tapos su- tapos sabay ko silang ililibing. Yun lang yung gagawin ko. Pero alam mo yun, baka mabago. Hi. Bye.